Habang may buhay, ay may pag-asa. Para sa ating ATM Aksyon Tulong Misyon. Samahan naman natin si Ella Cruz at alamin ang isang mapusong kwento ng isa nating deserving kababayan. Kapos ngunit hindi naghihina, sinusubok ng pagkakataon, ngunit patuloy na nananalig sa Panginoon. Mula sa aking opisina, mula sa pagdamay ng bawat mamamayan para sa kapwa Pilipino, ang diwa ng bayanihan. Ella, i-moment mo na yan!
Maraming salamat po, Senator Imee. Nandito tayo ngayon sa Barangay Cupang Muntinlupa para kilalanin ang ating deserving kababayan. Tara, samahan niyo akong umaksyon, tumulong para tuparin ang ating misyon.
Ako po si Berlito Lucy po. Taga dito po sa Cupang, Muntinlupa City.
Ayan. Kamusta naman po ang buhay, tatay?
Sa awa at tulong po ng Panginoon naman, ma'am, nakakaraos pa rin po sa araw-araw. Sa totoo lang po, talagang kapos na kapos. Kaya lang po, siyempre, sa hirap ng buhay, di kaunting ano na lang po, pulsado, higpit na sinturon, no. Ganun lang po.
Ano pong pinagkakabalahan ninyo para po makaraos sa araw-araw trabaho niyo po? Alam ko po nagtitinda po kayo?
Opo, nagtitinda po kami ng mga kakanin sa merienda sa hapon po. Kapos.
Eh, ang inyong kalagayan po, si nanay po ba, mabuti po ang kalagayan? Meron po bang dinadamdam?
Ano rin po, siyempre, pag nagkakaedad nga po, talagang nagkakaroon ng medyo marami ng dinaramdam sa katawan. Pero kinakaya po naman.
Eh, kayo po, ano po yan?
Wala.
Ano po ba yan?
Na-stroke po ako. Stroke po ako noong 2010.
Ah, matagal na ho.
Matagal na po.
Tas hindi nyo na po napa-therapy?
Hindi na po dahil sa taas naman po ng singil.
Opo.
Kahit po sa government, mataas na po eh. Hindi na po talaga kaya.
Opo. Tay, kung meron kayong wish, total birthday mo, tas magpapasko, ano ho bang wish ninyo? Ano po bang ipinagdarasal ninyo sa araw-araw?
Ah, Ang sa akin lamang po, una po talaga sa lahat, hinihingi ko po sa Panginoon na huwag na po kami magkaroon ng iba pang karamdaman o mga sakit. Maging mabuti ang kalusugan namin sa araw-araw. At ang isa pa po yung sana makatapos lahat ng pag-aaral ng mga anak ko para hindi naman po dinadanasin itong dinaranas namin sa ngayon. Yun lang po.
Po, alam niyo ho ba ba't kami nandito?
Alam ko po, interview lang po.
Ah, interview lang po, opo.
Oo.
Meron po kasi kaming programa. Programa po ito ni Senator Imee Marcos. Kilala niyo po ba siya?
Ay, opo, opo. Kilala, kilala po.
Naghahanap po kami ng mga deserving kababayan. At ngayong araw po, kayo po ang nakita namin na deserving kababayan na tutulungan po namin.
Ay, salamat naman po sa Diyos.
Opo, meron po kaming munting tulong na mula kay Senator Imee na ibibigay po sa inyo na sana po eh, makatulong po sa pang-araw-araw.
Salamat.
Hindi ko na po patatagalin. Ito po, tatay.
Ay,
Cash po yan para po makapagpamalengke kayo, makabili ng gamot, tsaka siguro makapagdagdag baon sa mga bata.
<laughs> hindi ko pa talaga inaasahan to. Ang alam ko pa talaga interview lang.
Naniniwala po ako na meron kayong mabuting puso, kaya po kayo nakita ng aming team. Kaya po kayo binibless ngayon.
Oh, salamat po ng marami, ma'am. Salamat po ng maraming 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 salamat po sa inyo.
Opo.
At saka kay Senador Imee Marcos po. Maraming maraming salamat po sa iyo, <laughs> ma'am. Salamat po ng maraming maraming salamat sa iyo. At nakita po ninyo ang isang katulad ko na talagang nagpipilit mabuhay at maghanap buhay para sa mga anak, para makatapos ng pag-aaral. Salamat po ng maraming maraming salamat sa inyo, Ma'am Imee Marcos, Senador.
Ilalapit po namin ang kwento ninyo lalo kay Senator Imee para matulungan kayo sa kalagayan ninyo. Meron tayong Christmas party para personal niyo pong ma-meet si Senator Imee Marcos at makapagpasalamat po. Kaya dapat magpalakas po kayo ang lahat.
Salamat po. Makakatulong po ito talagang idinadalangin ko po sa Panginoon na sana po tulungan niya kaming magkaroon ng maayos na hanap buhay para naman sakali man na ako man ay magkaroon din, makatulong din po ako sa iba. Pero ito po ay nagmula po sa inyo, tsaka lalo po kay Ma'am Imee, Senador Marcos po.
Ito si Tatay Verlito, ang ating deserving kababayan. Muli, maraming salamat po, Senator Imee.
Maraming salamat po, Senator Imee.
Marami man ang hinaharap nating suliranin, tandaan na ang solusyon ay tayo pa rin. Ako po si Senator Imee Marcos, ang bawat isa, ang bawat Pilipino ay may solusyon. At sa lahat ng solusyon, tayo rin ay may aksyon. Basta na pag-uusapan ng bayan, basta tungkol sa mamamayan, dapat magka-moment yan. Hanggang sa susunod na linggo, ito po ang At the Moment with Imee.